Magandang araw mga katubig. Alas 4 pa nga lang ng madaling araw ay gumising na kami ni Ella Max. Hindi para mag-ride kundi para i-check ang mga machine na i-deliver namin ngayong araw. Malapit lang naman yung pupuntahan namin kaya nakapantulog pa kaming dalawa.
Mag-ride kami ni boss pero tingnan mo yung tsura niya. <laughs> Kaya mo?
Ito nga pala yung truck na bibiyahe papuntang Laguna. Dahil malayo ang biyahe ng mga staff ko, kailangan kong i-check maigi ang kanilang mga dala. Ganito talaga kapag may-ari ka ng kumpanya. You have to work like a slave. Ganyan ang sistema kapag mataas ang pangarap mo sa buhay.
Ito guys yung nabili nating motor sa Guanzon Group of Company. Nung nakaraang araw, yan yun. Yan, Barako 3. Medyo naalikabukan lang kasi wala siyang cover dito. Pero brand new brand yan. Ito yung kanyang. Alright. So ito yung motor. Ayun naman yung sidecar. Yun. Kakabit na natin siya guys. <laughs> Ayun. Ima-mount na natin. Ganda ng sidecar. Magaang lang to eh. Alas 4 ng madaling araw ito. Kakabit na natin tong sidecar na pan-deliver ng tubig. Medyo yad po pero sakto lang. Masaya naman kami kasi natapos natin to kahit na nag-long holiday. Ayun yung motor. Kakabit na natin yun.
Madali lang naman ikabit itong sidecar na ginawa ng WaterMax. Meron lang siyang tatlong tornilyo, isa sa harap, sa likod at sa gitna. At sa loob ng 3 minuto ay naikabit na nga namin siya. Pagkatapos ay kinabit na rin namin itong windshield niya sa harap. Nang sa ganon ay mas komportable yung gagamit na delivery boy na to. Hindi lang dapat yung motorsiklo ang presentable, dapat pati yung delivery boy natin.
Hey, ayos. Ayos na par.
Siyempre, bago namin i-turn over to, kailangan ko muna itong ma-test drive.
Makakadaan ba ako dyan? Sa maliwanag. Abante mo ng konti truck, no? Abante mo yung truck doon para doon karga sa maliwanag. Sige po.
Hindi mo pala pwedeng maliitin tong Barako 175. Ang lakas ng makina niya.
Okay na. Maganda sa kanya, wala sa kalampag, oh. May acrylic na rin. Lalagyan na lang ng sticker dito yan para sa water station ng client. Ayos.
At dahil pasado na siya sa aking quality check, ay pwede natin itong ikarga sa ating truck.
Oo, gaan. Okay ba ito dalahan?
Oh, tali nyo na. Pwede na yan.
Sige, hawakan namin.
Muli na, Ken. Muli ka, mabiting ka ng talo.
Pati mga dyan doon. Nailig ko yan.
Kailangan namin itong iporma ng maigi para hindi siya magagasgas sa mahabang biyahe.
Gamit natin pangkalang yung asin. Ayan. Okay, sakto. Walang tama.
Sa loob yung ano, mga tools. Po, lagyan mo ng karton.
Ayan, mas okay nga yan, mami.
Daddy, tulak mo.
Teka, teka.
Okay, okay ka mo eh. Kawawa naman.
<laughs> Ila.
Yun.
Okay.
Nadali mo, batang-bata.
Ayan. Hindi talaga mas maganda umatras na ganun. Ayan.
Yan.
Hindi siya magagasgas.
O, di ba?
Kalang, kalang. Yo. Yan, nadali mo par. Batang-bata. Yan, may APR na din.
Yan na sa baba yan.
Oh.
Uy, karton, magastos.
Okay, orders complete.
Madami pa kaming pangarap ni Ella Max kaya naman kailangan namin magdoble sipag. At dahil masaya rin kami, nakapagbibigay kami ng trabaho sa mga kababayan natin. Kaya dito sa WaterMax, one-stop shop na siya. Makakabili ka na ng buong water refilling station machine, isama mo na rin ang pandeliver mo.
Ingat sa biyahe, par. Yan, napunta na sila ng Laguna. Bye-bye! Isang negosyo na naman ang magbubukas sa Laguna.